Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng isang ama at ng kanyang pamilya na hindi nawalan ng pag-asa kahit sa harap ng pinakamadilim na sandali sa kanilang buhay. Ito ang kwento ni Jairus at ang kanyang anak na babae na muling binuhay ni Jesus mula sa kamatayan. Kung nagugustuhan ninyo ang ganitong mga kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang inspiring stories. Si Jairus ay isang respetadong guro sa batas, kilala sa kanyang katalinuhan at kabanalan. Ngunit sa kabila ng kanyang karangalan at posisyon, ang kanyang mundo ay nabalot ng pangamba nang ang kanyang pinakamamahal na anak na babae ay nagkasakit. Araw-araw, ramdam niya ang bigat ng bawat sandali na lumilipas habang pinagmamasdan ang kanyang anak na dahan-dahang humihina. Sa kanyang puso, iniisip niya, "Hindi ako handa na mawala siya. Kailangan kong gawin ang lahat para mailigtas ang buhay ng aking anak. Hindi ko kayang mabuhay sa mundong ito nang wala siya." Nagmadali siya at naglakad patungo sa lugar kung saan naroroon si Jesus. Habang naglalakad, iniisip niya, "Sana ay makarating ako sa oras. Sana ay makarating ako bago ang huli na. Ang bawat segundo ay mahalaga. Bawat hakbang ay nagdadala sa akin sa kanya. Panginoon, sana'y makinig ka." Pagdating niya kay Jesus, humingi siya ng tulong. "Guro, ang aking anak ay may sakit. Sana'y pumunta ka sa aming tahanan at pagalingin siya." Ngumiti si Jesus at tumingin sa kanya na puno ng habag at kapayapaan. "Huwag kang matakot, Jairus. Ang iyong pananampalataya ang gagabay sa atin." Habang naglalakad sila patungo sa bahay ni Jairus, dumating ang balita. Namatay na ang bata. Ang mga tao sa paligid ay nagbubulungan at pinagsasabihan si Jairus, "Huwag mo nang abalahin ang guro. Patay na ang iyong anak. Hindi na makakabalik." Ngunit si Jairus ay hindi nawala ng tapang. Sa kanyang puso, iniisip niya, "Hindi. Kahit patay na siya sa paningin ng iba, may pag-asa pa rin. Kung sinabi niya na pupunta siya, marahil may himala pa rin. Hindi ako susuko. Hindi ko papayagang mawala ang aking anak ng ganito na lamang." Pagdating ni Jesus sa bahay, sinalubong siya ng mga umiiyak at nagdadalamhati. Ang katahimikan sa paligid ay halos nakakatakot. Ang bawat hakbang ni Jesus ay ramdam sa puso ng lahat. Siya ay lumapit sa kama ng bata at sinabi sa lahat, "Bakit kayo umiiyak? Hindi ba kayo naniniwala?" Si Jairus ay tumingin kay Jesus na puno ng pag-asa at pananalig.
"Guro, sana ay nandyan ka noon. Ang aking anak ay patay na, ngunit naniniwala ako sa iyong kapangyarihan." Sa katahimikan ng silid, naramdaman ng lahat ang kakaibang presensya ni Jesus. Ang kapangyarihan ng Diyos na bumabalot sa paligid, ang liwanag na pumapalibot sa kanya, at ang kapayapaan na nagmumula sa kanyang tinig. Si Jesus ay umupo sa tabi ng bata, hinawakan ng kanyang kamay at tumingin sa magulang ng bata. "Huwag kayong matakot. Siya ay hindi patay. Siya ay natutulog lamang. Ang pananampalataya ninyo ang magbibigay buhay sa kanya." Sa isip ni Jairus, iniisip niya, "Paano ito mangyayari? Siya ay patay na, ngunit may kakaibang kapangyarihan sa presensya niya. Hindi ko maintindihan, ngunit nararamdaman ko ang kanyang awa at magmamahal." Pagkatapos ay tumindig si Jesus at sinabi ng malakas, "Babae, bumangon ka." At sa mga sandaling iyon, isang himala ang nangyari. Ang bata na patay na sa paningin ng lahat ay dahan-dahang bumangon. Ang kanyang mga mata ay nagbukas at siya ay kumilos. Ang silid ay napuno ng liwanag at saya. Ang mga magulang ay hindi makapaniwala, umiiyak sa galak at pasasalamat. "Salamat, Panginoon. Salamat sa iyo." Ang mga tao sa paligid ay namangha. Ang ilan ay nagbubulungan. "Totoo, ang kapangyarihan ng Diyos ay dakila. Nakita namin ang himala." Ang ilan ay nagugulat. "Ang Diyos ay tunay na makapangyarihan." Si Jairus ay humawak sa kamay ng kanyang anak, hawak din ng kamay ni Jesus, at iniisip, "Hindi sapat ang mga salita para ilarawan ang kabutihan ng Diyos. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi lamang para sa amin, kundi para sa lahat na may pananampalataya. Sa bawat hakbang ng anak ko ngayon, dadalhin niya ang liwanag at pag-asa." Ang kwento ni Jairus at ng kanyang anak ay paalala sa atin na sa pinakamadilim na sandali, hindi nawawala ang pag-asa kapag may pananampalataya. Ipinapakita na sa bawat pagsubok at kawalan ay may kapangyarihan ng Diyos na magdala ng buhay, pag-asa at pagbabago. Sa ating sariling buhay, may mga pagkakataon na pakiramdam natin ay tapos na ang lahat. Ngunit tulad ng anak ni Jairus, may pagkakataon ng Diyos na magbigay ng bagong simula. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento ni Jairus at ng kanyang anak. Sana ay na-inspire kayo at nagdala ito ng pag-asa sa inyong puso. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang Bible stories na magpapalakas ng pananampalataya at magbibigay inspirasyon. Hanggang sa muli, at naway gabayan kayo ng Diyos sa bawat hakbang ng inyong buhay.